Hawak na po ng otoridad ang driver ng truck sa karambola sa Quezon City kagabi kung saan apat ang namatay. Depensa po niya, wala siyang balak tumakas at natakot lang siyang makuyog kaya umalis sa pinangyarihan ng banggaan. Saksi, si Maki Pulido.
Mag-alas siyete kagabi nang araruhin ng isang truck ang mga sasakyan at motorsiklong naipit sa traffic sa Katipunan Aurora Flyover northbound sa Quezon City. Sa lakas ng impact, humiwalay na ang likurang bahagi ng L three hundred.
Mabilis po, bulusok po talaga eh. Parang wala, nawala po talaga ng preno po yun. Pero wala pong busina. Dire-diretso po.
Ang malagim na disgrasya nagresulta sa pagkamatay ng apat na sakay ng motorsiklo. Tatlumpu naman ang nasugatan.
Yung pasahero kasi na ito, mag-ina ko. Kararating ko lang dito. Nabablangko na nga po ako. Yung misis ko po, yung sa hips niya, niligtas niya kasi yung baby ko eh. So siya yung napuruhan.
Nasa kustodiya na ng Traffic Sector three ang driver ng truck. Isinailalim siya sa drug test. Ayon sa driver, hindi naman daw niya binalak tumakas.
Natakot lang po ako, ma'am, dahil sa kuwan ko po, baka kuyugin po ako eh. Kaya nagpunta po ako sa bahay para magpasama po ako sa asawa ko. Nung papunta po kami, paalis na po kami dun sa bahay. Sakto naman po na may pulis na po.
Palusong na raw siya ng flyover nang maramdamang hindi kumakagat ang brake ng truck.
Marami po kasing mga motor po. Kaya gusto ko sana dito sa gilid po kasi andito yung pinaka-gutter po ng flyover para huminto po. Pag gilid ko po, ma'am, may natamaan na po eh. Tama yung L three hundred.
Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang disgrasya. Kasama sa aalamin ay kung pumalya talaga ang brake ng truck.
Nagkakandak po tayo ng investigation regarding sa ano, sa technical problem ng sasakyan.
Posibleng maharap sa reklamong multiple damage to properties at multiple physical injuries ang truck driver. Pero nakadepende raw ito kung magsasampa ng reklamo ang mga biktima sa loob ng tatlumpu't anim na oras.
Nasa control naman po ng complainant kung gusto niyo magreklamo o hindi.
Ang Department of Transportation naglabas na ng show cause order para sa driver. Ganon din sa may-ari ng truck na pagpapaliwanagin kung bakit hindi dapat ito maharap sa reklamong administratibo. Ang asawa ng isa sa mga namatay na rider saglit na pumasok sa detention cell pero walang sinabi sa truck driver. Ang ilang nakaligtas sa disgrasya, matinding trauma naman ang iniinda.
Ayoko na mag, ayoko na magmotor. Ayoko po. Ang, na, ano, natatakot na po ako.
Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.